Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys, tayo ay tapos na ang ating uh, work at tapos na yung uh, bale ilang ilang buwan na kami dito sa island na to. Atin nakakainip na. <laughs> Nakakainip na talaga guys. Kasi nga, ito nga yung sinasabi ko lagi na wala kang pwedeng puntahan. <laughs> Kaya, we're bored. <laughs> Bored na talaga guys. At mag-aantay pa kami ng five months bago matapos yung summer. Kaya, medyo matagal-tagal pa guys ang aming pag-i-stay dito sa island na to. At hindi pa nakakalahati ng summer. Pero gustong gusto ko nang bumalik ng Athens <laughs> guys. Dahil nabuburing na talaga ako dito guys. Pero bira lang talaga. Kailangan lang talaga mag magtiis para makasave nga ng ano money. Kasi yun ay ating kailangan. <laughs> Kaya yan guys, gabi na naman, no. It's nine o'clock na guys. Lumubog na yung araw. At tapos na rin ako, uh, tapos na rin yung aking work. So, panibagong araw na naman ang dumaan at tapos na yung ating duty. Eto guys, pang ano lang, <laughs> pang update-update lang sa ating YouTube channel because wala na tayong may upload na iba dito kasi hindi na nga tayo nakakalabas. Kaya ito na lang, sa bundok na lang tayo lagi. <laughs> Kaya guys, samahan niyo ako sa ano ko, destiny ko itong island na to <laughs> guys. Kaya lahat ng mga video ko guys ay dito sa area na to. Dahil wala na tayong ibang mapuntahan. Minsan naman nagyaya yung mga yung mga katrabahuan ko dito, pero hindi naman kami pwede laging lalabas dahil nga eh may kanya-kanyang duty. Eh yung isang driver lang naman namin eh ang duty niya ay gabi, panggabi siya, kaya Kailangan kami makihu- makiusap sa kanya na ihatid kami tapos sunduin. Eh, nakakahiya naman guys na lagi na lang makiusap ka sa kanya tapos susunduin ka. Eh, hindi naman niya yung trabaho kasi pare-parehas lang <laughs> naman kaming ano. Kaya minsan, tinitiis na lang namin dito kasi ginusto namin tong pinuntahan. <laughs> Wala naman kami, may choice naman kami dati na meron naman kaming choice na mga island na pwedeng puntahan. Pero ito naman yung pinili namin dahil hindi naman namin akalain na ganito ang <laughs> madadatnan namin na puro empty guys. Nakikita nyo naman, no, walang, wala man lang <laughs> empty lang talaga. Walang, wala kang makikitang ibang tao kung hindi yung mga guest na parating. Pero ibig kong sabihin yung mga neighbor ba na andyan lang lahat. O, ito lang guys, oh. Wala, wala talagang makita. Ganyan lang talaga. Empty. Empty talaga <laughs> guys. Empty. Kaya homesick ka dito sa island na to. Pero sige lang, kaya pa. <laughs> Ah, kaya pa ng apat na buwan. Kaya eh, nakaya na nga namin ng ap-, tatlong buwan na. Eh, apat pang buwan. Kaya, kaya kakayanin. <laughs> Ito nga guys, oh, ang kapaligiran ng hotel. Ito, mga empty. At yan naman sa baba ay dagat na. Yan, pero merong ginagawang ano dyan, ginagawang hotel. Baka sa susunod na taon, mara-, may hotel na dyan sa baba. May kasama na kami. <laughs> Kung babalik pa ako dito sa hotel na to guys. Kaya, ano pa nga ba guys, ang aking magagawa, eh nandito na ako. At nasa gitna na ng summer, hindi ka na pwedeng mag-walk out dahil kakahiya naman sila sa, sa kanila na pumasok ka tapos mag-walk out ka, di ba? Kaya, sige lang. <laughs> Ganun talaga ang buhay. Ay, bawi na lang sa summer. Ah, summer sa winter. Kasi winter naman, ibalik na ako sa Athens. Summer lang naman kami dito sa island dahil parang kumbaga makakasave ka kasi ng ano dito sa island dahil nga ano, hindi ka, doon kasi sa Athens, pag lumakad ka, marami kang nakikitang shop, marami kang nakikitang ano, kaya kumbaga na ano ka ba, yung parang gusto mo yun, gusto mo yun, gusto mo yun, ganyan. Kaya minsan hindi ka nakakaipon dahil nga marami kang nakikita, gusto mo lahat. <laughs> Kaya parang Meron din naman kagandahan pag pumunta ka dito sa island kasi makakasave ka nga, hindi mo nagagasto yung pera mo dahil wala kang mabibili <laughs> dito. Ano nga bang mabibili mo dito guys? Eh wala naman. Minsan ka lang naman pumunta dun sa sentro kung may kung magpapadala lang ng pera para sa pamilya. Yun lang yung uh, time na pupunta ka ng sentro. At saka sandali lang, hindi ka pwedeng mamasyal dahil walang day off dito sa island. Seven day. Seven, ano yun? Seven days a week. Ano yun? Seven days a week ba yun? <laughs> Seven days ka magtatrabaho. Yun na nga lang, hindi ko yun mabanggit. Seven days ka magtatrabaho, walang day off, day off. Kaya pag gusto mong magpadala ng pera para sa pamilya mo, sabihin makikiusap ka doon sa manager na kung pwede pahatid naman magpadala sa pamilya. Yun. Kaya doon ka na lang nakakapunta ng bayan. Kaya, pero saglit lang. Hindi ka makaka makakita ng gusto mong bilhin o ganyan naman. O punta ka naman ng supermarket, hanggang pagkain lang naman. Kaya, yun yung sinasabi ko na nakakatipid. At naiipon mo yung pera mo kung may maiipon, kung hindi mo ipapadala lahat sa Pilipinas. Yan. Kaya, yun ang kinakagandahan dito sa island. Pwedeng, kasi doon sa Athens parang gusto, parang pag naglakad ka, namasyal ka, kasi nga may day off ka doon, o di kaya live out ka doon. O pag lumabas ka na ng trabaho, madadaanan mo ng mga shop, pagkain doon. Siyempre, parang gusto kong kumain, parang gusto kong, parang gusto kong bumili ng ganon, gusto ko ng bagong sapatos, ganyan, ganyan. <laughs> Kaya, hindi mo nga ma, masasabi na makakaipon ka doon. Pero sabi naman ng iba, depende sa'yo na kung magasto ka talaga, hindi ka talaga makakaipon. Ayun. Oo nga naman, pero hindi mo rin masasabi na hindi ka gagasto dahil eh, pamasahe mo pa lang, eh, kailangan mo nang gumasto. Siyempre, kakain ka naman araw-araw. Eh, samantalang dito sa hotel, eh, libre na yung pagkain mo. Tapos hindi ka pumupunta sa bayan dahil nga wala kang sasakyan. <laughs> Kaya, yun na ang sinasabi kong mas better pag pumunta ka sa mga island kasi uh, minus gastos, guys. Dahil hindi ka na mamamasahe, doon ka na rin, libre yung tirahan mo. Tapos, uh, hindi ka ma maiinganyo na bumili dahil wala ka nga nakikita. Kaya, <laughs> yun na ang kinagandahan. Tapos, pagbalik mo na ng Athens, sus, para ka nang nakakita ng <laughs> parang, wow, gusto ko yun. <laughs> Dahil nga, matagal kang hindi nakakita ng mga bago. <laughs> <laughs> Kaya yun, yun na nga guys, ang kaibahan ng pagpun-, pag-stay ng island at pag, ah, trabaho mo doon sa sentro ng Athens. Kasi yung sa sentro ng Athens, marami kang makikita, maraming barkada, marami kang, syempre magyayayaan, ganyan. Pero masaya naman doon. Di ka na homesick kasi marami kang uh, paglilibangan. Pero pag pumunta ka naman sa ganitong area, tapos marami ka pang <laughs> problema sa buhay mo, ba't parang ano ba, ewan ko lang kung uh, nagagamot ba dito yung stress mo kasi ganyan ngang nakikita mo. Or mas lalo kang may stress kasi wala kang uh, nakikita, hindi ka nakakaalis dito sa lugar na to. Kaya, pero yun na lang ang isipin mo, yung makaipon at saka na lang yung kasiyahan pagkatapos ng summer. At least ano lang naman, six months. Kaya yun. Kaya sige lang, anos-anos lang. Matatapos din yung six months na yun, guys. <laughs> Kaya yun na nga lang ang aking vlog for today, guys. Kwentuhan lang tayo. Uh, <laughs> kasi nga, ayun na nga ang sinasabi ko, wala na akong ibang mapuntahan na magkuha ng ano, video dito na lang. Kaya <laughs> sige lang guys. <laughs> Para lang kasi ano, may pang ano sa <laughs> YouTube ko kasi na hindi na ako nakakapag-upload guys. Pero sa totoo, tama naman yung mga sinasabi ko guys, kasi pag nagtatrabaho ka sa sentro, marami ka kasing nakikita talaga doon. At hindi mo naman maipipikit yung mata mo kasi kailangan mo naman talaga magasto doon dahil nga eh, bibili ka ng ticket, bibili ka ng pagkain mo, tapos magbabayad ka pa ng boarding house, magbabayad ka ng ilaw, tubig. Samantalang dito, pag pumunta ka dito sa island, libre lahat kasi accommodation na nga yun lahat. Libre para sa ano na, libre pagkain, tapos libre na rin yung pabahay ng ano, hanggang six months yun, kaya makakaipon ka naman. Instead na yung, yung pambayad mo na buwan-buwan sa Athens, yung sa bahay mo doon, sa boarding mo doon, i Dito ilibre. Kaya nakakasave ka naman. Pero sa amin, kasi yung kapatid ko nandito din sa Greece, at share-share kami sa aming boarding house. Kaya kahit wala kami naman doon sa Athens, meron kaming sariling boarding house. Kaya hindi naman pwedeng wala kaming ng boarding house kasi matatapos din naman ang summer. Hanggang six months lang naman. Kaya kailangan din namin na, na mag-boarding. Kaya maintain pa rin yung aming binabayaran doon. Pero nakakatipid kami kasi hindi kami masyadong nagbabayad ng kuryente dahil wala nga kami doon, nasa island. Kaya kuryente, saka tubig, internet, wala kami doon. Kaya nakakatipid kami ng malaki. Kasi nandito na kami sa island, libre lahat. Kaya sobrang ano. <laughs> Pero, pero dati guys, never talaga akong pumunta sa mga island-island. Ayaw ko talagang magtrabaho sa mga ganitong lugar dahil nga ang layo sa sibilisasyon, ang layo sa sentro ng Athens. Kaya doon talaga ako nag, ano, nag-stay sa Athens mismo. Hindi ako nag, hindi ako pumupunta sa mga island-island kasi ayaw ko nga dahil boring. Eh, sanay ako sa masaya ba, ma-, masa, yung mga marami akong nakikita, mga ganun. Pero napag-isip-isip ko guys na kailangan ko ba lumayo sa Athens para naman maka-save ako ng ano, kunting, ah, pera para sa mga um-, umaasa sa akin kasi medyo lumalaki na sila at, ah, <laughs> nag-aaral na sila. Kaya ayun, kaya napadpad ako dito sa mga island. Mga ilang, ilang taon na ako na ano, nag-i-island. Kaya yun na. <laughs> Nasanay na ako sa ganitong trabaho. Kasi ngayon pinipili ko na ng ganito, magtrabaho sa mga hotel kaysa sa doon sa Athens na sabi nga nila eh ano, oh, ano ba ang tawag nila doon? Mahirap na kasi mag ano doon sa Athens kasi ang daming, ang daming mga ano na ngayon, walang trabaho din. Kaya mas, mga, mas pinipili yung mga iba na dito na lang sa mga island-island. Kaya pag nasa island ka, madali lang yung trabaho. Kaya yun na. <laughs> Kaya yun na nga guys. At yun na, naibahagi ko yung aking kwento sa Sa kaburingan ko na dito, nabuburing na kasi ako <laughs> dito guys. Kaya ano pa nga ba ang gagawin ko dito? Aliwin na lang ang sarili para matapos yung araw, matapos, hindi mo mamamalayan yung, yung buwan na makalipas o di kaya ano. Ikaw na lang mag-aliw sa sarili mo kasi nga wala ka nga makikitang <laughs> ibang tao dito. Kung hindi yung kasamahan mo, yung mag, yung mga guest na mag, mag-check-in. Minsan naman nakaka, ano naman kami ng mababait na guest. Yung nakikipagkwentuhan sila, yung mga ano, yung namimigay sila ng mga pagkain, mga ganun. Meron din ganung guest, mababait sila. Kaya hindi ka rin minsan nawawalan ng ano dito. Pero karamihan na guest, yung parang wala lang, parang ganun. <laughs> Ayun. So hanggang dito na lang ang aking uh, vlog for today's guys. Thank you for watching and God bless po. Pasensya na po kayo sa aking vlog for today. Kasi puro daldal lang. <laughs> Thank you, thank you for watching. Bye-bye.